Ebidensya man niya mo. Nga nakabit ka.
Ha? Sige. Sa man ka?
Puyo. Di man kami magingani og di ka mangharas. Bitaw, ikaw ginahinay nimo? Ha?
Wa man ko maharas. Unsa may akong gihilabtan?
Ang among pamilya wa nimo maghilabtan day?
Aw man ko nang nanakit.
O wa ka manakit pero ang sakit sa akong pamilya. Wa ka manakit? Ha? Wow, so sweet.
Oo, te. Nga, oo, kabalo nga na asawa.
So sweet. Kini ning balay namo karon is mao ni ang balay namo nga rintahan sa una. Kauban ni akong bana. Nga karon iyang kabit na ang iyang kauban. Ikaw di ba na kay anak? Di ba na kay anak? Mutuo ka anak? Kina, kina, baka kunan na. Kanang ingana niya nga hinimo-himuan nimo? Hinimuan sa niya sa una ko sa una. Lami kayo inyong dugdog diri, no? Lami kayo inyong dugdog diri. Nga nakauna-una ka day, nga wa na gasustento og tarong sa iyahang anak. Ha? Kanunay. Ngano, atong time nga kami pa ana. Unsa ipakaon niya namo, noodles?
Unsa na lang ha kung ikaw?
Ako di ko manakit nimo day, di jud ko manakit nimo.
O, po kayo nauna yan, no?
Kay kanang laki nga imong giatubang karon, ingnon ta ka. Ingnon ta ka, ingana ra na siya karon nimo. Pero og unsay gibuhat niya nako, himuon sad na niya nimo. Gatuo ka? Gatuo ka ingana iyang himuon nimo, love kay kaniya?
Karon na na.
Ako giingon ra nako nimo kay bae ko. Kini daghan na kayo ni gikabuangan. Gatuo ka kanang iyang nga anak nimo? Kingana ko anak niya sa una. Atong time nga nisumbong imuhang kanang ex live-in partner nako. Nga kani kamong duha nagkabit-kabit mo. Unsay ang gibuhat nako? Gihag pa ko niya. Di ko niya palakwon.